Sa mga pangenot na bareta, lalaking napabaretang nawawara gadan na kan makwa sa Basud, Camarines Norte. singkwenta y otso anyos na babae gadan kan mahagop nin tren sa Iriga City. Asin, eighteen anyos na lalaki na sulong buhay sa pagrugaring narong sa Sorsogon.
Diyos maray na hapon, Miyerkules, Hulyo tres, taong dos mil bente kwatro. Uninan mga baretang dapat nindong maaraman ngunya na aldaw. Madadangog man ang mga baretang ini sa eighty-eight point seven Radyo Oragon Catanduanes, asin ninety point seven Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, lalaki na pirang aldaw nang nawawara sa Naga City, gadan asin naaagnas na kan makua sa Basod, Camarines Norte. Si May Arango sa bilog na detalye.
Day ng buhay kan madukayan sa Bicol Natural Park sa Sitio Bahi, Barangay Tuaca, Basud, Camarines Norte ang napabaretang lalaki na pirang aldaw nang nawawara sa Naga City. Alas nuwebe trenta nin aga kaining Lunes kan madukayan kan sarong forest ranger sa nasambit na parke. Ang naaagnas ng bangkay kan biktima na pigbistong si Jason Clidoro, treinta y otso anyos, residente kan Naga City. Positibong pigbisto kan mga kapamilya ang bangkay kan biktima, huli sa sulot kaining tiger eye stone bracelet, gray slacks, brown leather belt, asin color green na t-shirt.
And so far po ay nag- nag-initiate na po kami na humingi ng tulong ng ating SOCO para maiproseso po yung crime scene at tukuyin din po yung uh, possible na pwedeng nangyari doon sa victim.
Hunyo twenty-seven kan huring makachat kan sa iyang tugang ang biktima na nagpaisip pa subot na mapasiring ining Sipocot sa Camarines Sur, ngani makipaghilingan sa buyer kan sa iyang laptop, hasta sa dai na makauli pa sa sa iyang pamilya.
Uh, humingi po kami ng tulong na kung sino po yung pas posible at direkta talagang nakakita o may mga impormasyon, maaring makatulong sa sinasagawang investigasyon ng aming himpilan, uh, makipag-ugnayan po dito sa Basud Municipal Police Station o sa Karatig Bayan na malapit na police station po.
Sa presente, pigahalat na sana kan otoridad ang resulta kan otopsiya sa bangkay kan biktima, ngani maisihan ang ikinagadan kaini. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
singkwenta y otso anyos na babae na mabalyo sa Riles, aksidenteng nasingkog hasta sa mahagop nin tren sa Iriga City. Si Crised Bayonito sa bilog na detalye.
Gadan ang sarong babae makalihis na mahagop nin tren sa barangay San Nicolas, Iriga City alas onse nin aga kan nakaaging Domingo. Binisto ang biktima na si Francia Santiago E. Vasquez, singkwenta y otso anyos, residente kan Zone six, parehong barangay. Sigun kay Police Chief Master Sergeant Salvador Ampongan Junior, ang Chief P C A D Officer kan Iriga City Police Station, mabalyo kuta sa riles ang biktima kan aksidente ining masingkog, hasta sa mahagop kan P N R train na pasiring sa Polangui, Albay. Sa kusog kan pagkakahagop, naguyod pa nin haros limang metro ang biktima. Pigdara pa man kuta ini sa ospital, alagad binawian man sana nin buhay.
Dahil naman po pigsabi kung anong taon ng kausap ang paggadan, kung anong mga basta nagkakapira pong tama si lawas ng biktima, and then nag-igdi po nga ni si pinsan na iyo po nga ito nangyari na gadan na po pala ito.
Nagluluwas man sa investigasyon na dai narisa kan biktima ang papaabot na tren kaya bumilalyo pa ini sa riles. Nagkaigwa naman daanin pag-orolay ang pamilyang nabayaan kan biktima, asin ang manihamiento kan P N R.
Mga nagadangog po, yaw lalo na po dyan sa may release, mag-i-observe na po yung ano, stop, look and listen, mag-back to basic po kita, magtingin sa kaliwa, tingin sa kanan, baka kung may train pong papalapit at iwasan na na po ang magtawid, mas maray na po pirang segundo man lang po yan, minuto, na ang train ay maagi para safe tayo.
Sa presente, pigbibilaran na ang bangkay kan biktima sa saindang residensya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Crised Bayunito.
eighteen anyos na lalaki nasulong buhay sa pagrugaring na harong sa Casiguran, Sorsogon. Si Jennifer Pulinar sa bilog na detalye.
Gadan ang sarong labing-walo anyos na soltero, makalihis na masulo nin buhay sa pagrugaring na harong sa Sitio Lubas, Barangay Boton, Casiguran, Sorsogon, pasado alas sais nin banggi kan nakaaging Sabado. Sigon sa opisina kan Casiguran B F P, matapos ang naresibing apod hali sa M D R R M O, tulos nindang nirespondihan ang report. Uminabot sa primerong alarma ang kasulo. Pasado alas sais kwarenta y singko nin banggi kan maideklara ninda ining fire out. Mayo man daang kaiba ang biktima kan mangyari ang insidente na nadukayang gadan sa laog kan sa indang C R.
Casualty natin is named Carl Mark Hubilla, which is ano, ma, um, suffering from depression. Actually po, siya yung nagsunog ng papel and kumapit sa kortina. Third time niya na po yun na ginawa. Pangatlo po itong nangyari na nasunog at binawian po siya ng buhay.
Sigon sa B F P, konkreto man kutaan harong alagad gibo sa light materials ang mga division kan kwarto, kaya marikas na luminakop ang kalayo. Pigkakarkulong aboton sa dosyentos mil kwarenta pesos ang winalat na danyos kan insidente.
Um, panawagan po namin sa lahat po ng ano mga an, ng community Na kapag may sunog or may mga kamag-anak tayo, mga bata, huwag po natin iiwanan mag-isa, huwag natin <laughs> hayaan maglaro ng ano, lighters or mga flammable materials. And ugaliin po natin isapuso ang mga fire safety tips na binibigay ng Bureau of Fire Protection, lalo na po ang pagpa-practice ng fire exit drill sa bahay.
Sa presente, nagpapadagos pa ang investigasyon kan B F P. Pigbibilara naman sa barangay hall kan saindang lugar ang biktima. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Tulo katawo arestado sa magkakasuway na buy-bust operation sa Albay asin Camarines Norte. Si Nomer Corporal sa bilog na detalye.
Arestado ang sarong tulak subot ng iligal na droga sa pigkasar na buy-bust operation sa Purok uno, Barangay Matnog, Basud, Camarines Norte, alas otso beinte siyete kasubanggi. Binisto ni Police Captain Matusalem Romero Junior, ang Deputy Chief of Police kang Basud Municipal Police Station, ang akusado ni si alias Jolan, beinte nuwebe anyos, multicab driver asin residente kang Barangay Kamambugan sa Banwaan ning Daet, na pigkukonsiderar bilang street level individual. Matrayumpong naaresto ang sospek kang pinagsarong pwersa kang Basud P N P, Police Provincial Drug Enforcement Unit, Camarines Norte Police Intervention Unit, five oh third Mobile Force Company, Regional Mobile Force Battalion Bicol, asin sa koordinasyon kan P D E A Bicol.
Operation po, na uh, nakuhaan po natin siya ng uh, yeah, tatlong sachet po ng pinaghihinalaang uh, uh, methamphetamine hydrochloride or shabu po, ano. And isang five hundred peso bill, yung buy-bust money natin, na-recover din po natin sa kanya. Nung tinanong namin siya kung bakit ano, sa barkada po yata ang ano ang nakapag ano sa kanya. Sabi niya ay inalok lang siya ng kanyang barkada.
Sa Vinzons, Camarines Norte, napasakamot man kang otoridad ang sarong tulak ning iligal na droga makalihis na mapabakalan ning pakete ning shabu ang police pusher buyer sa Purok sais, Barangay Kalangkawan, alas kwatro kwarenta y singko ning hapon kang nakalihis na Domingo. Binisto ang suspect na si alias Owen, singkwenta anyos, tendero asin residente kang Barangay Kaawigan Sur, parehong Banwaan. Sa Albay, arestado man ang sarong tricycle driver makalihis na magpositibo sa ikinasar na buy-bust operation kang Legazpi City Police Station alas singko disiyete ning hapon kang nakalihis na Lunes sa Purok singko, Barangay Bonot, Legazpi City. Binisto ang suspect ni si alias Eric, kwarenta y tres anyos asin residente kang nasambit na barangay. Na-recover digdi ang duwang plastic sachet laog ang pigtutubudan na shabu na may gabat na uno punto otso gramo o dose mil doscientos kwarenta pesos ang street value.
Ang anti-illegal campaign continuous na ginigibo. Kasi Maski sinasabi tang drug cleared na yung barangay ta digdi sa Legazpi, pero yung buong syudad dai pa siya makakonsidera na drug cleared city. Pero yung operation kan satuyang uh, Legazpi P N P padagos kasi yaon ang nagkalat pa magiraray.
Enterong naatubang sa kasong pagbalgar sa Akta Republika nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two ang tulong suspetsado. Nangunyan ang nasa kustodiya pa kang P N P, maging ang mga nakumpiskar na droga para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Sarong pigtutubodan na miyembro kan N P A gadan sa engkwentro sa Sorsogon. Asin enrollment sa mga pampublikong eskwelahan nagpuon na. Yan asin iba pang bareta sa pagbabalik ng Bicol Online T V.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa A K B.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sakuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List.
Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan.
Uh, maraming maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig twenty-four seven.
Dakulaon ang pagpapasalamat niyamo. Dai mi ika malilingwan habang kami nabubuhay.
Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po.
Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Nagbabalik an Ako Bicol Online T V. Sarong pigtutubodan na miyembro kan New People's Army gadan sa engkwentro sa Juban, Sorsogon. Armas asin mga bala na-recover man kan otoridad. Si Jennifer Pulinar sa bilog na detalye.
Ma'am, excuse ma'am.
Sarong pigtutubodan na miyembro kan New People's Army ang binawian nin buhay makalihis na makipagribayan nin putok sa tropa kan twenty-second Infantry Battalion sa Barangay Biriran, Juban, Sorsogon pasado alas singko beinte nin maagahon kasuodma. Sa impormasyon, sarong concerned citizen ang nagpaabot nin sumbong sa otoridad na may nagkakapirang armadong persona na nagtitinir sa sarong kubo sa nasabing lugar. Sa pagberipikar kan otoridad, duman na nangyari ang enkwentro. Sigon kay Captain Frank Roldan, ang tagapagtaram kan ninth Infantry Division Philippine Army, nagdurar nin haros kabangang oras ang bakbakan na nauli sa pagkagadan kan nasambit na persona. Padagos man na pigsusustog kan otoridad ang duwang pag-iriba kan nagadan na rebelde na duminulag makalihis ang enkwentro.
Uh, nung uh, matanggap nila yung uh, report ay uh, binal- binalidate nila ito doon sa kanilang uh, hawak na former rebel at uh, sinasabi nga nung uh, former rebel na possible daw na nandiyan yung uh, yung armado dahil sa mga impormasyon din na nalalaman nila. Hindi nila malapitan at medyo madilim pa hanggang sa na, hanggang sa na ano na sila, kumbaga na uh, kita na yung presensya nila, nalaman na nung mga armado yung presensya nila at uh, pinaputokan na po sila.
Padagos man na pig-aaram kan otoridad ang pagkakabisto kan nagadan na rebelde, na ngunyan ang nasa sarong punerarya sa syudad ng Sorsogon para sa magkakanigong disposisyon.
Opo, hindi po kami napapagod na sila ay hikayatin uh, na magbalik loob na sa pamahalaan dahil uh, mayroong uh, programa na, na, na naghihintay sa kanila, sa kanilang pagbabagong buhay at uh, maging sa kanilang uh, pamilya. Sa ganon, hindi na rin nila sapitin yung sinapit ng uh, kanilang kasamahan na namatay. Uh, yan ay buhay na patotoo na lang na wala na silang lugar na matataguan dito sa rehiyon na ligtas para sa kanila na sapagkat maging yung mga residente na doon sa lugar ay uh, nagpapaabot na lang impormasyon sa kinaroroonan nila.
Mientras tanto, na-recover man sa lugar kan enkwentro ang sarong M six fifty-three rifle o Baby Armalite, mga bala asin iba pang personal na gamit kan makawalang grupo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Lalaki gadan kan suminemplang ang pigmamanehong motorsiklo sa Bagamanoc, Catanduanes. Si Ann Fabular sa bilog na detalye.
Gadan ang sarong construction worker makalihis na suminemplang ang piglulunada ng motorsiklo sa Sitio Tagbak, Barangay Quezon, Bagamanoc, Catanduanes. Alas otso kinse nin banggi kan nakaaging Lunes. Binisto ang biktima na si Chester John de Guzman, twenty-eight anyos, residente kan Barangay Bagatabao, parehong banwaan. Sigun kay Police Captain Jerome Dispuig, ang acting chief of police kan Bagamanoc M P S, pauli na kuta ang biktima sa saindang residensya. Alagad mantang pigbabaybay ang nasambitang tinampo sa dai pa maaraman na rason. Nabangga kaini ang saro sa limang hobenes na naglaralakaw sa gilid tinampo asin pauruli na kuta sa Barangay Quezon pareho man na banwaan. Huli kaini, suminemplang man ang motorsiklo kan biktima hasta sa makatama ang likod kan biktima sa barikada. Ipigdara pa man kuta sa Viga District Hospital ang biktima, alagad binawian man sa nanin buhay.
Ang alleged ni ma'am na Nakainom yung driver according din po sa pag-imbestiga ng mga ng pulis. At ganoon na rin po ma'am, nag, medyo nagmamadali kasi maulan po nung time na yun. Siguro nagmamadali siyang makauwi sa kanila.
Mientras tanto, maswerteng minor injury sana man an sinapo kan sarong nabunggong persona. Sa presente, pigbibilaran na ang bangkay kan biktima sa saindang residensya.
Dapat uh, na, nasa kondisyon ng kanilang katawan sa pagmamaneho. Saka magsuot na rin po ng mga protective gear gaya ng helmet para sa karagdagang safety po nila sa pagmamaneho.
Para sa mga baretang Tatak Bicol, Ann Fabular.
dos punto nuwebe milyon pisong kantidad nin iligal na droga matrayumpong nasamsam kan P N P Bicol sa laog sana nin sarong semanang operasyon. Si Camille Gonzalez sa bilog na detalye.
Sa laog nin sarong semanang operasyon, matrayumpong nasamsam kan Philippine National Police Bicol ang dos punto nuwebe milyon pisong kantidad nin iligal na droga. Naitala ini poon Hunyo disisiete sundo Hunyo bentisiete. Segun sa tagapagtaram kan P N P Bicol na si Police Lieutenant Colonel Malu Kalubakib, bunga ini kan saindang Simultaneous Anti-Criminality Law Enforcement Operations o SACLEO na pigpapautob sa bilog na rehiyon. Kun sain kwatro siyento treinta y tres punto sesenta y uno gramo nin shabu an nasamsam sa mga nasambit na operasyon, mantang treinta y uno punto singkwenta y singko gramo naman ang nakumpiskar na marijuana o kantidad two million nine hundred ninety-two thousand one hundred eighty-five point sixteen pesos.
Uh, B I Ns kita or may mga individual kita sa baba or may mga informant kita na pag na-inform ta, na-inform na kami, tiga-validate po ang information if it's true or is he really involved sa illegal drugs or not. So, upon verification, iba-validate yan, and then here now comes the operation na alam nyo naman sa illegal drugs, bago ka mandadakop, dapat meron kang solid evidence, meron kang pusher buyer na possible na magtuturo na in flagrante delicto or actual yung operation.
Nakapagtala man ang P N P Bicol nin sesenta y tres na drug violators sa total na singkwenta y dos na anti-drug operations sa nasambit na peryodo. Apwera sa ilegal na droga, anom na dekalibreng badil, apat na behikulo, asin tulong gadgets man ang nakumpiskar kan saindang operatiba.
May H B I na dyan, tapos may S L I na dyan. Ang H, ang H B I na tigataramta, um, nagiging high value individual lang siya kung government employee or somehow mataas ang posisyon sa government or sa syudad or sa society. Uh, street level, yung mga mga sachet na nakuha ta, pero monitor din ng mga, ng mga kapulisan.
Apwera sa sakleo, maigot man na pigpapautob kan kapulisan sa Bicol ang Enhanced Police Managing Operations o E M P O para sa mas magayon na paz y orden sa rehiyon.
Uh, puho ta na na dai ni mag-proliferate sa Bicol Region. And syempre sa samuyang mahiguso na regional director na iyo mismo ang talagang nag naghahanap kung si saan <laughs> nagko-comply kan sa mga illegal drug operation. Dakulaon na ining tabang sa Bicol Region na magkaigwa kita ning mahiguso na regional director.
Para sa mga baretang Tatak Bicol, Camille Gonzales.
Enrollment sa mga pampublikong eskwelahan nagpuon na ngunya na aldaw. DepEd Bicol nagpagrumdom na mayong bayad ang pagpapa-enroll sa public school magin ang Brigada Eskwela. Si Angela Calves sa bilog na detalye.
Inamayan nanggad kan singkwenta y dos anyos na si Nanay Sara del Valle kan Purok dos, Barangay Pawa, Legazpi City, ang pagpasiring sa Pawa Elementary School. Ngunyan kayang aldaw ang poon kan enrollment sa mga pampublikong eskwelahan. Istorya niya, mag-aalas otso pa sana nin aga, nagpasiring na siya sa eskwelahan. Kasabay kaya kan enrollment, pwede naman da sindang magbrigada eskwela.
Maray iya na naiinot na. Ta, sa twenty-two pa, maray na an diro-diretso, dai na ako mabalik. Arayo kaya ang arong mi. Kay tigatawan ko talaga yan na oras na pagbrigada nga ang taon-taon, permi man iyan.
Antes man maglaog sa trabaho, pig-enroll muna ni Jennifer Gandol kan parehong barangay ang sa iyang manaaki na makinder. Mas maray na daang amay na magpa-enroll kaysa makisabayan sa mga huring aldaw kan enrollment kung sain ruso na ang tawo.
Siyempre, bako suruksukan baga ang pag-enroll. Pag, pag ma-enroll na baga, so iba na ano, suruksukan na, oh, para madali na, na bako, bako na mapagal pag maklase na baga, so diretso na lang.
Siring ni Jennifer, pigpa-enroll man muna ni Tatay Reggie Ugayon kan Tamauyan, Legazpi City ang sa iyang mag-grade four na aki sa Tamauyan Elementary School antes na magdiretso sa sa iyang trabaho.
Yun, sabi nga ng anak ko, ano, enrollment daw ngayon, ah, three to twenty-six. Then yun, ah, mas maganda pag maaga. Kung hindi na ano, magsiksikan, tapos ah, wala nang isipon.
Presente man si Teacher Jean Angelica Puli sa nasambit na eskwelahan ngani magtaong asistensya sa mga magurang na mapa-enroll kan sa indang kaakian.
Nasa table may sa registration para po magkuha kang enrollment form, and then ipapailing po ninda sa mga requirements na kaipuhan, so card, And then sa birth certificate, then kaipuhan po ninda mag-fill up po digdi, then after, saka po ninda ihulog digdi sa.
Sigun sa tagapagtaram kan DepEd Bicol na si Mayflor Humamil, madurarasta sa Hulyo twenty-six ang enrollment period. Pwedeng magpa-enroll on-site, online o kaya magwalat kan fill out na form sa Dropbox na nakalatag sa mga eskwelahan. Dugang pa kan tagapagtaram, sulamenteng ang mga incoming kindergarten, grade one, seven asin grade eleven sa naman ang kinakaipuang magsumiter. Nin iba pang magkakanigong dokumento sa enrollment para magkaigwa nin record sa eskwelahan.
So they have to submit yung basic education enrollment form plus the required uh, birth certificate, pwedeng uh, P S A, pwedeng uh, from the local civil registrar, or kaya pwede rin yung sa barangay. So, yung mga grades two to five to six and grades eight, nine, and ten at grade twelve, hindi na, no need for, for in the enrollment form, but they will uh, submit yung confirmation slip na ibibigay ng school. Kasi pre-enrolled na sila. Ang kinoconsider nating mga enrollees, yung mga bagong papasok.
Katakod kan pagpuon kan enrollment, tinawang duon kan opisina kan DepEd Bicol na libre asin mayong dapat na bayadan sa enrollment ang mga magurang kan mga estudyante na maklase sa pampublikong eskwelahan. Siring man na dai man nakaipuhan bayadan sa Brigada Eskwela. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angela Calves.
Asin yan ang katiriponan kan mga baretang Tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!